Ayon sa ilang bagong textbooks, ang martial law daw ay disciplinary action lang, parang grounding lang ni Mama. At si Ferdinand Marcos Senior, hindi na dictator, kundi visionary leader. Eh di wow! Mga kabayan, di na bago ang pagsisinungaling sa kasaysayan. Pero ngayon, nilalagay na mismo sa textbooks. At ang nagbabasa, estudyanteng walang kaalam-alam na niloloko na pala sila. Plunder and human rights violations? Rebranding lang yan. Peaceful na era raw. People power? Bakit parang dalawang pangungusap lang? Dictatorship? May feelings ang mga loyalist. Kung ang mga may kapangyarihan na rin ang nagdidikta ng kasaysayan, eh di parang ex mo na gumawa ng autobiography. Siyempre, di niya ilalagay yung panloloko niya. Ang problema, ito na ang basehan ng kabataan sa kanilang pagka-Filipino. History is not about hugot. It's about truth. Kahit masakit, kahit hindi pabor sa hero ng pamilya mo. Pag nilinis mo ang nakaraan, paano matututo ang susunod na henerasyon? So ano na, mga kabayan? Pumasa ba ang kasaysayan sa subject ng katotohanan isang daan at isa? O kailangan na natin i-reject ang fake news bilang major? Ang Gising Bayan, hindi lang dapat mulat, kundi mapagmatyag. Kaya next time na makita mong visionary si Marcos sa textbook, isipin mo, baka vision mo na lang ang mawawala. Baka vision mo na lang ang mawawala.